Makapangyarihang Ama, ako'y lumalapit sa Iyo sa pangalan ni Jesu-Cristo, ang aking Panginoon at Tagapagligtas. Ikaw lamang ang tunay at buhay na Diyos, ang manlilikha ng langit at lupa, at tanging Ikaw lamang ang karapat-dapat sa aking pagsamba, papuri, at tiwala. Ama, kinikilala ko na ang anumang anyo ng idolatriya ay kasalanan sa iyong paningin. Ngayon, ako'y tumatalikod sa anumang impluwensya ng maling Diyos, sa lahat ng panlilinlang, at sa lahat ng gawa ng kadiliman na nagtatangkang kontrolin ang aking puso, isipan, at buhay. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, winawasak at pinapawalang bisa ko ang lahat ng kuta ng idolatriya sa aking buhay, kapwa nakikita at nakatago. Pinupuksa ko ang lahat ng espiritual na tanikala, anumang maruming pagkakabit, at bawat tukso na hindi nagmumula sa iyo. Ipinapahayag ko ang ganap na kalayaan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng krus at dugo ni Jesu-Cristo. Panginoon, punuin mo ako ng iyong banal na espiritu at liwanagin ang aking landas sa pamamagitan ng iyong salita. Tulungan mo akong lumakad sa katotohanan, maging matatag sa pananampalataya, at manatiling tapat sa iyo sa lahat ng bagay. Ikaw ang aking kanlungan, aking lakas, at aking nag-iisang kaligtasan. Tinatanggihan ko ang lahat ng maling Diyos, tinatanggihan ko ang lahat ng nakikita at di nakikitang idolo, at ipinapahayag ko na si Jesu-Cristo lamang ang Panginoon ng aking buhay, aking pamilya, at aking hinaharap. Salamat, Ama. Dahil pinapalaya mo ako, nililinis mo ako, at pinapalakas mo ako. Sa iyo lamang ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan, at papuri ngayon at magpakailanman. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesu-Cristo, ako'y nananalangin. Amen.